Nagkalat na sila kaya alam na nilang kakain na sila eh. Umikot. Yung manok ko umikot nga. <laughs> Akala ko saan pupunta dyan pa. Umikot na pala sila. Oy, asa man mo? Hmm? Sige na. Kain na kayo? Ha? Ang mga manok ay mga sisiw, oh, nagkakagulo na sila. Kain na kayo? Ay, Diyos. Maipit ka. Ay, pumatong talaga siya sa mama niya. Ito, pasaway, oh. Masyadong close. Manunuka sa sobrang close, nanunuka na sa paa ko. Papansin ba? Hmm? Papansin lang talaga itong mga to eh. Oh, nambubuli ito. Bully kasi ito. Ito ha, bully ka. Uy! <laughs> Maldito. Nangahabol na yan ng babae eh. Maldito. Maldito. Ano mo na? Bakit lumalayo ay? Hoy! Ano ang nangyari sa inyo? Nagkakagulo kayo. <laughs> Nakakatuwa yung mga alaga ni Elmer. Ay, nagay. Ay, may isa pa pala dun oh, sa kulungan. Inaaway kasi nila yan eh. Ito siya, kakaibang kulay. Tsaka ito nandito sa kulungan, kakaiba din ang kulay nito eh. Yan o, tingnan mo ang kulay niya, iba rin. Inaaway nila, kawawang malaki na nga eh, kinulong na lang. Kasi inaaway nila.